Gago. Ganyan.
Ay, hotdog oh. Ay, hotdog oh.
Why? There's so many.
Hindi makakapunta dito yun sila. Malayo eh.
Oh, ay.
Oh, paligawan matanda nga to eh. Dito kami sa ni- ano, M M D A Nature Eco Park. Napakalayo pala.
Mm.
Sobra. Pero mag- maganda lang siya, maglalakad ka, mag jogging, mga ganun. Pero wala pa siya mga ano na sa pambata. Malawak. Pero hindi pa siya masyadong nade-develop. Mga ganyan pa lang. More on lakad-lakad, jogging-jogging. Yan yung dalawa ko, oh, nakakakain na, oh. Hi ka, Asher! Hi!